Tinanong ng isang netizen kung ano na ang mga nagawa ni Senator Lito Lapid bilang leader ng Senate Committee on Tourism. Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record.
Sa ipinadalang mensahe ng isang netizen, tinanong niya kung ano na nga ba ang mga nagawa ni Senate Committee on Tourism Leader Senator Lito Lapid.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, kasalukuyang isinusulong ni Senator Lito Lapid ang pagpapalakas at pagpapalawak sa agritourism sa Pilipinas. Ito anya ay mayroong malaking kontribusyon sa pagpapalago sa economic growth ng bansa, kung kaya naman ninanais niya na hikayatin hindi lamang ang mga Pilipino kundi pati na rin ang mga turista na tangkilikin ang mga lokal na produkto na pinaghirapan ng mga manggagawa sa sektor ng agrikultura. Bukod pa riyan, layunin din ito na hikayatin ang mga kabataan na i-explore at pag-aralan ng agriculture upang ipagpatuloy ang mga nasimulan ng mga matatandang magsasaka at patuloy pa itong palaguin. Higit pa riyan, mayaman din ang industriya na ito sa magagandang trabaho at oportunidad, kung kaya naman dapat itong bigyan ng pagkakataon na mabigyang pansin at importansya. At yan ang track record ni Supremo. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.